Hello guys. May nakita ako mag-asawang ibon no to. Yan na. Mag-asawang ibon. Actually, ang tawag nito sa Aklan is kurukuku. Kaya mag-asawa kasi maghahapon na kasi. Yan. Yung mga ibon dito hindi masyadong maila. Yan guys, oh. Ibon. Yan na natin. Hello, ibon. Ang iba kasi gumagawa ng mga pugad dyan. Yan sila. Mababait sila. Puro kuko. Mas maraming ibon dyan guys. Kasi paghapon dyan sila nakatira, dyan sila natutulog. Pero yung mga iba naman ito, tingnan mo ito, mabait. Dalawa. Dalawang piraso sa guys. Oh. Tingnan mo kahit lapitan mo yan, hindi yan aalis. Yan oh, hindi aalis yan. Hello, ibon. Kurukukuk, kurukukuk, kruk, kruk, kruk. Tingnan mo. Kruk, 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 kruk. Samantalang yung ibon sa atin masyadong maano, maila. Kruk, kruk, kruk. Siguro dyan sila natutulog to. Or mag-asawa talaga silang dalawa. Mag-asawa talaga silang dalawa guys. Kruk, kruk, kruk. Kruk, kruk, kruk. Yan, mag-asawa silang dalawa. Hello, ibon. Ah, baka nga dyan talaga sila nakatira. Or gagawa siya ng pugad. Kruk, kruk, kruk. Baka gagawa sila ng pugad dyan, guys. Kruk, kruk, kruk. Kruk, kruk, kruk. Kruk, kruk, kruk. Kruk, kruk, kruk. Kruk, kuk, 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 kuk. Nako, pag andun ka sa Pilipinas, naulam ka na. Inaulam ka na pag nandun ka sa Pilipinas. Naulam ka na. Kasi nandito ka. Wala. Pero marami siya nang huli dito guys ng ibon na to. Kruk, kruk. Oh, tingnan mo, lapitan natin. Kruk, kruk, kruk. Kruk, kruk, kruk. Doon. Ah, so. Kruk, kruk, kruk. Oh, lumipad, lumipad na. Wala na. Nandun na. Nandun na. Lumipad na siya. Bye guys.